Alis ko rin sa karay. Aw, ay papalit ko rin pogi. Ang gusto ko pa rin si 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 di fifty-eight pa isa, bawat isa. Ah, dalawang libo na wala.
Pare, pare, pare.
Oh.
Sinasabi niya, Yan, dadagdagan ko ng tigil-tigil isang libo.
Ano?
Kasi isang ulo.
fifty-six.
one sixty-eight. Ibigay niyo, kukunin namin kami hanggang
Ay, wala. Ay, nay. Kung hindi nyo kaya, salamat. Kung hindi din naman, salamat na.
Tutoy, dudaw!
Ha? Ang natin ay forty-five.
Dudaw! Ah, wala.
Ang tawad niya one sixty-eight, ang aking one seventy-two five. O, ito ay sarado. one seventy-eight, dalawang libo na ka. Tatlong baka.
Kakaiba yung baka mong yan. Magkano yung baka mo? Ay, magkano presyo ng baka mo?
Ano po, fifty-one ay media.
fifty-one thousand five hundred baka niya. Makapal.
Malaki yung baka.
Malaking baka na. fifty-one thousand five hundred. So ito, may tratuhan dito.
Pinalapot ko ng presyo.
So ito, may tratuhan dito. Ayun.
Ang sada pare, ay tinan mo sa mga, sada pare. Maganda, pare, bumalik ka. Ang talaw, kung kita magkakaya, ito maganda na ang isintahan na rin. Ay, siyempre maganda baka. Oo. Ah, tawa, ang standard na rin. Saba. Eh, kita mo pare pare, house na naman, Maria. Oo. Ano mga... Yan, tinalapot ko na yan.
Tatlong baka. Trato ni sir.
Lalo, pare, tataas pa yan. Saan ba kayo?
Pang forty-five yan.
Ay, sa linaw.
Lagi sa lilaw.
Ang daw, para makita ko, maganda na rin. Yan. Oh, ang maganda pala na rin. Ha!
Tukoy na tukoy nyo eh, ang hahawakan.
Yan. Maganda tayo nga. Inay. Oh, tatlo ha. Ah. Alis ang, alis ang isang yan kung ayaw.
Yan, umalas na.
Alis ko rin isang aray. Oh, ay papalit ko rin pogi. Pogi, pogi. Oh, yan. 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 Masay. Ay, may gulay. Para sa pagkilatais. Oh. Oh. Okay.
Ah, tatatlo raw. Oh, wait. Wait, wait. Yes, mataas ko.
Hey, mainay!
Pinag-iisipan pa.
Baka.
Gaya mo.
Di ba, Lin? Kaya mo na mainit, basta makabenta ka.
Wala tayong vlogger. Sisikat na kami.
Tumingin ka naman dito. O, sikat ka na.
Sikat na talaga. Sikat ng araw.
Ala, pare, huwag mo na kunin yan. Hindi ka na, hindi, hindi, hindi ka naman mag-ano. Yan, hindi na rin kumain. Malagay lalakang baka sa mong klase. Tingnan mo yung itsura.
Oh, doon tayo. Doon na.
Ah.
Kaya kasi yan lang. Yan lang, yan lang.
Yan, yan lang.
Yan nakakargahan na eh.
fifty-five yan. Tatluhan ng tatlong ito. Pultuhan ng gusto. Mahigit na fifty-five thousand.
Sige. Ay, pare, out of fifty-seven five na lang. fifty-seven five. Ang gusto ko pa rin si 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 di fifty-eight five ang isa, bawat isa. Ah, dalawang libo na wala. Sa sinabi ko sa iyo. Ah, napadagdag pa yan. Ah, sige. Para matapos na yan.
Oh, hindi. Kinukwenta lang.
Ah,
Hindi naman nakakaikuan.
ah, tama mo na lang pagdagdag pa.
Maraming cellphone na eh, naka-araw.
Ayun.
Ah, may nasa likod pa.
Ay, pare, di sana yan. Tama ang pinadagdag ko pa.
Dali tayo.
One K side. Ayun.
Kaya napakalapit na. Kita niyo mga presyo din naman maliliit.
Bigyan nyo na agad. Ah, ah, ganda kakinay. one seventy-two five.
Five.
Tama yun.
Tawag ka ng kuya Gino.
Ay!
Ay, tawag ka na kita kuya.
Oh!
Sinasabi niya, bibili.
Ano?
Yan, dadagdagan ko ng tigil-tigil isang libo. Kada isang ulo.
One
one sixty-eight.
Papayag kayo. fifty-six.
Hindi naman pa, kung ibibigay nyo, kukunin namin. Kami hanggang sa...
Ay, wala. Ay.
Ah!
Ginaw! Ginaw! Mapira na lang.
Tinatawad niya is tig fifty-six, kaya nga one sixty-five, tig fifty-five, nagdagdag tig limang libo.
Kaya one
Ang akin naman, one seventy-two five, inilapit ko na.
Yun. five lang inyo pag-ibig.
Pinagpisa namin, four five.
Oo, na maliwanag.
Pare, wala tayo nag-uusap pa.
Tayo nag-uusap. Huwag lang tayo palis. Oo. Hindi kaya kalita bagay ng ating diferensya.
Four five lang, ano?
Two one five lang sa ulo.
Ari karnay. Kung hindi nyo kaya, salamat. Kung hindi din naman, salamat na eh. Ha?
Tutoy, Dudaw!
Ang diferensya natin ay four five.
Dudaw! Ah, wala. Four five.
Ang tawad niya one sixty, tanga kayo one seventy-two five. Oh, ito ay sarado. one seventy, dalawang libo lang. Tatlong baka.
Ay, nagbawas na eh. Nagbawas na two five.
Pare, tatlong baka yan.
Yang kaibigan, salamat na lang.
Ah. Yan. Nagpapasalamat.
Sa one sixty-eight.
Eh, di pa pare kayo palamay.
Dagdag na, huwag kang kata tiki-tiki isang libo para kung ibibigay mo, kukunin namin.
Eh, may truck, may truck.
Okay.
Ano? Ngayon, ngayon ko mag-isip.
Galing Marinduque rin.
Di na makapagbili ng baka, hindi. Ba-vlogger na rin.
Hindi, sinabi ko rin, ikaw hindi na eh.
Oh, sabi.
Ang tawad, tig fifty-five.
Oo.
Tig fifty-four five lang kanya. Sabi ko, tig fifty-four na lahat tayo, may tig limandaan.
Okay, pare, ikaw na may sabi, mapira.
Tunay pare, tunay pare.
Okay?
May tig limandaan pare, ito.
Okay? Sa video.
Pare, awa mo na. Sa dami naming ari.
Kaya ginagawa ko ng Wikimedia din katulad ng
Ay pare, bahala ka na pare.
fifty-four na lang, pare. Wala.
Pare, awa mo na.
May papatira pa si nanong yaw.
Tigli limandaan, ay, bibigyan namin. Pare, bibigyan namin sekali ito, tigli limandaan. Kami may limandaan.
Oo. Okay.
Pare, isa pa, tatlo mo rin. Pare, pare, Jeff, isa pa. Pare, tama na, mamaya na. Bulag.
Vlogger na rin yan yung oo.
Pare, isa pa ito.
Okay. Ala, sundo na. Tapos.
Bigay, bigay! Bigay, bigay ito, ito!
Tapos na, tapos na.
Asa na, nawala na.
Okay. Para may na ng vlogger.
Kalaw, kalabaw.
Aray, yaw, nabili.
Siya, si sir ang nakabili doon sa tatlong baka.
Umay ka dyan, tatlong daan.
Sir, magkano po pagkabili niyo? Magkano po pagkabili niyo, sir, sa tatlong baka? one hundred sixty-eight thousand nabili na ni sir. Aring tatlong baka.
Yan, yung pagdating-dating.
So, ayun, nabili na ng one hundred sixty-eight thousand yung tatlong baka.
Ikaw ang inyong ate niyo.
Ayan, yung tatlong baka na one hundred sixty-eight. Tatlo. Magkano sir presyo ng baka mo?
sixty K po. sixty K.
sixty K, sixty thousand. fifty thousand. Ganda ng katawan ano, bilog na bilog. sixty thousand. Yung isa, magkano?
sixty, sixty-five.
sixty-five thousand naman itong isa. sixty-five thousand. So, halos hindi magkapapalayo ang kanilang mga katawan. Ito, malaking baka. Sir, magkano presyo ng baka niya?
eighty thousand po.
Ah, eighty?
eighty thousand.
eighty mil yung presyo ng baka niya. Ang ganda ng katawan nito, oh. Maano yung likod.
Ayan. eighty mil. eighty thousand. May tato. Ayan.
Ito po ang bakang mapakaklase. Ang ganda po ng tali. Tawad po ay three five, ang gusto ay sampu.
three five, thirty-five. Ang gusto ay sampung libo lamang.
sampung libo binibigay, mapakamurang baka, wala lang kumuha. Ang tawad po ay three five.
Meron ba ganun baka? Parang nagtatampo naman sa'yo. sampung libo ang halaga tapos ang tawad ay three five. Higit sa kalahati. Nabili, nabili na? Magkano pagkabili daw?
Ito daw po ay eighty-five, yun po ay ninety-five.
Oh, nabili na itong bakang Calatagan. Ito ay eighty-five thousand, nabili na. Malalaking baka. Eh, nabili na ito. eighty-five thousand. Ayan. Tapos naman yung isa ay ninety-five thousand, yung malaki. Ayan. Shout out Sir Mike. Tingnan nyo yung presyo ng bakang Calatagan. ninety-five na bili, sobrang laki. Ito naman eighty-five thousand. Mga bakang Calatagan. Ito yung mga bakang patabain, mga mahusto sa gulang na ito. Ayan oh. Pag ito pinataba mo, ang lalaki ng mga ito. Ito ay kulang lamang sa kain. Ayan. Ayan sir, magkano yung ganyan?
fifty, mag-ina.
fifty. Mag-ina. Ah, fifty, mag-inahan na. Ayan, mag-ina. Ibang ulo niya, may bukol ano.
Kaon po yan, ang tawag po ay Bombay.
Bombay, pag ganyan. Ah, Bombay na baka.
Bombay hong baka, may lahi pa hong Brahman dahil wala sungay.
fifty thousand mag-ina na. Ayan, fifty thousand mag-ina na. Mura ito sa mga fifty thousand. Eh, itong baka na ito ay sampung libo. Ang tawad ay three thousand five hundred.
Paampun na rin.
Hindi pa binigay.
Paampun.
Ayan, mga katay, katay na ito eh.
Marisa pala rin na rin. Kaysa ko dyan eh. Ari alpas ako dyan sa ipalpas ay buko na ikukulaw. Dari sa mga bertihan, three five.
Oh, opo, tama. Ito ay sampung libo ang halaga. Tinatawaran ng three five. Mukhang lugi pa yung may-ari dito. Ayan. Itong baka na to ay pawari ko, hindi na mahirap na to Paahuni ito ay sa palaran na lang kung ito ay lalakas pa. Ito ay isang inahin na baka. ten thousand tinatawanan, tinatawaran ng three five, hindi pa binili ng may-ari. Hindi pa binigay noong may-ari ang halagang three five. Lugi nga daw. So ito guys, ang oras ngayon ay ten sixteen. Ayan, kung mahawa na yung ano, livestock, mahawa na. Ayan, mga parating na. May mga parating na na mga truck para mag-pick up ng mga baka nilang nabili at saka mga bakang natira na hindi nabenta. Ayan. So, thank you po sa mga nanood sa aking mga vlog. Thank you so much. Ayan. Medyo mahawa na, pero meron pa na mga buyer sa mga tabi-tabi. Ayan, may meron pa, meron pa mga baka dito, oh, mga hindi pa nabili. At ito, meron pa palang tratuhan dito sa, ayan.
Teka mo na, isa-isa na lang. Ito ninyo, bibili kami. Huwag niyo Oo, ibig sabihin ko. Sige, tari, arin mo na. Ha?
Malaki. Ay, hindi magkano kalaki sa'yo.
Ay, gusto yung malaki-laki. Oo, ha? Yo, yo, isang malaki, yo, isang malaki.
Oh, marami pa rin dito mga torke. Ito, tanungin natin itong baka ni sir kung magkano to. Ayan, magandang baka. Magkano yan, sir? Magkano? fifty-five? sixty? sixty thousand. Malaking baka. sixty thousand. Makapal. sixty thousand ang presyo ng bakang ito. Ito, maraming baka dito pa, oh. Ayan. Halos pare-pareho ang laki. O, tanong natin ito kung magkano ba ito. Bakang J R.
Kano yan, sir? Make it fifty thousand ang baka niya. fifty thousand. Malaking baka, matabain, patining.